Mga kaaha, alam niyo ba ang greatest fear ng mga pusa? Aso. Mali. Pipino. So malaman ko bakit? Panoorin niyo to.
Isang normal na araw para sa pusang ito. Busy siya sa pagkain. Pero nang siya'y lumingon, hala ka! Bigla na lang napatalon! Pero hindi siya nag-iisa. In fact, pinag-usapan sa social media ang mga katulad niya. Tawag nila dito, cats versus cucumbers. Kapansin-pansin kasing napapatalon sa gulat ang mga pusa kapag nakakakita ng cucumber o pipino. Ang tanong, takot nga ba ang mga pusa sa pipino? Yan ang alamin natin kasama ang cute and lovely na medyo fierce at palabang pusa, si Meowkie, played by Mikee Quintos. Wala raw siyang urungan. Basta wala lang gulatan. Now back to the scared pusa. Ang common sa lahat sa kanila, halos lahat sila, magulat man o mapatalon ng mataas, standing still pa rin pagbagsak. Ang ibang netizens, sinubok pa nga kung totoo to. Look naman, galing nila, di ba? Basta daw may enough space pa before sila magland sa ground, iikot at iikot sila para bumagsak on their feet. Aha!
And that has to do actually a lot of with their ears. Kasi magaling yung inner ear balance nila. And it's what tells them na when you're right side up or upside down. So they're able to correct themselves very well. Plus, they're super athletic and super graceful.
Ang righting reflex rin ng mga pusa ang isa sa mga dahilan kung bakit pinaniniwalaan ng marami na siyam ang buhay nila. Sa bilis nilang kumilos, mabilis din nilang naiiwasan ang mga panganib sa paligid. Aha! Now, balikan natin ang tanong, takot nga ba sa pipino ang mga pusa? Ang paliwanag ng eksperto, napapatalon daw ang mga pusa dahil hindi normal na pangyayari na bigla na lang silang may makitang cucumber sa tabi nila. Kaya naman mas madali silang magulat o matakot.
Again, hindi sa pipino natatakot ang pusa, kundi sa inaakala nila kung ano ito. At kung ano raw ang ilagay mo sa tabi ng pusa, basta't hindi nila alam na nilagay mo to, malaki ang tsansa na magulat pa rin sila. Pero wag naman daw sana paulit-ulit na gawin sa mga pusa ang panggugulat dahil kapag nasobrahan, eh posible daw na ma-stress sila dito. Ang panggugulat daw sa mga pusa maaring magresulta sa pagiging aggressive nila. Nyay! Tandaan na ang mga pusa ay kamag-anak ng mga wild cats at big cats gaya ng mga tigre at leon. At sila ay carnivorous in nature, so ingat pa rin. Okay guys? Mga kaaha, ang mga pusang ito ay ating pets and friends. Okay lang naman ang konting laro kasama nila. Pero paalala lang, huwag naman sana sobra. Okay?